Hello everyone! So sinigang na ulo ng salmon everyone. So iyan ang ulo ng salmon. And syempre, itong ating sili na napitas na doon sa ating tanim, diba? So diba, kapag may tanim ay bongga. Basta na lang tayo kukuha sa ating mga tinanim, diba? So iyan ang sili everyone, coming sa tanim dito lang sa may front yard, diba? Masarap ang ating sinigang na salmon, courtesy of Ate Grace and Ate Malu ng Bonggang-Bongga. Alwin, kain na ng bongga. Ito, meron to lunch namin for today's video ng bonggang-bongga. Ang sinigang na salmon, diba? Diba yan, oh.